Hello guys! Welcome back po sa aking channel. Ngayon po, ibabahagi ko po ang isang katanungan. So, ayan guys. Ito po ay katanungan na noon, noon pa nung bago po ako mag-umpisa sa aking channel. Tinanong na po ito sa akin kung pwede bang ipasok sa simbahan o yung mga tangan ninyo o yung mga ano ninyo guys. So, pwedeng pwede po yan. Bakit naman ho hindi pwede? Alam niyo po yung mga ibang nagtitinda ho ng mga ano guys, ng mga ito yung mga medalyon na yan o kaya yung mga Santo Niñong Hubad, Gumamela Celis. Nasa harap ho sila ng Quiapo. Ayun guys, so yung mostly na nagtitinda doon, talagang mga panatiko sila na talagang nagsisimba sila bago sila magbenta, bago sila mag-open ng shop nila. And then lahat ho ng bumibili, palabas ho o papasok, papunta, o kaya pauwi na, yung mga galing nagsimba, sila ho yung bumibili ng mga ganun guys. So bakit ho hindi allowed kayo na pumunta sa simbahan? Ano ho yung tinuturo sa inyo ng inyong mga maestro guys? Hindi ko ho alam kung bakit ho nagkakaroon ng conflict o bakit ho ito guys. Siguro ho hindi sila mga Katoliko. Yun po yung ano guys. So kung Katoliko kayo, okay lamang ho yun na mag-attend ho kayo ng Misa de Gallo. Wala hong problema dyan guys. Wala hong problema yan. Isa ho yan, makakatulong ho yan sa inyo. Hindi ho yan, alam niyo ba yung dinadasal ninyo na Ama Namin, Aba Ginoong Maria? Eh, dasal ho yan ng simbahan guys eh. So bakit may problema dun sa parte na yun? Hindi ho yan, ano, hindi po yan problema. And then po, yung mga ganito guys, may mga Muslim o Iglesia ni Cristo na na naniniwala dito. Hindi ho sila naniniwala sa Santo Niñong Hubad, pero naniniwala po sila sa Gumamela Celis. And then, ang kinukuha lamang nila sa akin talaga yung susi niya. So, alam na nila na hindi nila pwedeng dasalin yung mga ano guys, yung Aba Ginoong Maria, yung mga sumasampalataya. So, alam na nila na hindi nila pwedeng dasalin yun. So, ang kinukuha lang talaga nila yung susi ng Gumamela Celis. Yun po guys, wala akong problema dyan. And then, pwede naman ho sa may mga ano guys, na yung susi, importante lang ho yun. Kasi yung dasal po ng mga yon, yung mga mauunang dasal na yan, yan ho yung pinaka ano ninyo. Kumbaga, yun ho yung pag-uumpisa ninyo. Kung kayo po ay magpopoder, ganyan, o kaya kung ano yung uumpisa ninyo, mag-devotional, yun po yung dadasalin nyo. Pero kung kayo ay nasa ibang ano guys, sa ibang relihiyon, pwede naman po ninyong wag nang banggitin yung mga ano yun guys. Kasi what for kung labag sa inyong kalooban? Ayan guys, hindi ho kailangan na pilitin ninyo ang inyong mga sarili para lamang ho makuha ninyo yung mga ano guys. Hindi po yan ano, hindi po yan komplikado. So, okay lamang po na ang susi. Ayan guys, okay lamang po yung mga talagang Latin na yan. Pero kung hindi po kayo sigurado, kung ayaw po ninyo, wag ho ninyong gawin yung pagpupoder o kaya yung pagdevotional guys. So, yan po ay nasagot ko na noon. Ewan ko ho kung napanood ninyo lahat ang kauna-unahan kong mga video guys. So, yan ho ay wala pong problema dyan sa pag-attend ho ng simba, pagsisimba. At ito ho ngayon yung ating ano guys, kaugalian na ho nating mga Pilipino. Ito ho yung ano, pagsimbang gabi. So, ang gawin po ninyo guys, kung magsisimba kayo, hindi lamang ho kayo na may mga tangan. Ito tayo ho mga nanay, tatay, ang gawin po ninyo, bumili po kayo ng isang pakete na kandila. Yan guys. So, kung wala ho kayong makitang red, okay na po yung puti na kandila. And then po, syempre po, pag kayo magsisimba, kagaya ho ng, ayan guys, ng simbang gabi. So, para hindi na ho kayo malito-lito kung ano ho yung sinusulat ninyo dun sa ano guys, bumili na ho kayo ng isang pakete nun. And then, bago po kayo pumunta, magsimba. So, simbang gabi po, bago po kayo ano guys, ukitan na ho ninyo ng pangalan ng mga wishes ninyo dito sa kandila at saka yung pangalan ninyo. Ayan guys, then ilagay, saka nyo ho ito isindihan dun sa simbahan. Kasi yun po yung ano natin guys, di ba? Yun po yung kaugalian natin na kapag magsimba tayo, lalo na ho sa mga tayong mga nanay, pag nagsisimba ho tayo, nagtitirik ho tayo ng kandila guys. So, yun po yung gawin ninyo. Pero kung may mabilihan naman ho kayong mga pulang kandila, kasi nga ho Pasko, Christmas, ayan guys, so okay lamang po kung puti. Wala pong problema dyan. So, kung may mga red kayong mga kandila, ay napakainam na po yan guys. Huwag ho kayong matakot sa mga kulay ng kandila na sisindihan ninyo. Yun lamang po yung Talagang wag ninyong sindihan yun pong itim. Pero mostly talaga nakikita ninyo dun sa simbahan, white, yellow, at saka red. Yun po yung nakikita nyo dun. Kasi nga dun po guys, yung white for peace, yan. Ang red for love, and yellow for success, money, lahat ho yan ay may kahulugan guys. So, hindi ho masama kahit ho sa loob ng bahay natin, hindi ho masama ang pagsisindi ng kandila. At sa mga may tangan, kung natatakot <laughs> kayong pumasok ng simbahan guys, kahit ano hong medalyon ang meron kayo, pwede po kayong pumasok doon. Huwag po kayong magdalawang isip na <laughs> pumasok, umattend ho ng mga ganyan guys, kasi hindi ho yan bawal. Ang pinagbabawal lamang dyan guys, kung talagang hindi kayo, yun nga, hindi kayo Katoliko, syempre po hindi kayo pwedeng pumasok sa simbahan o kaya sa mga ibang ano guys. Pero, di ba, lahat naman ng mga ano relihiyon, nag-i-invite sila ng mga ano, kung sinong gustong may magka-experience po sa mga ginagawa nilang pagdarasal, ganyan. Marami hong nag-i-invite sa inyo, di ba? Hindi ho yan problema kung pupuntahan ninyo yung mga ano na ganyan guys. Yun po yung mga pagkakataon na nagkakaroon kayo ng experience sa mga iba't ibang relihiyon, na-adapt ninyo kung ano guys. Lagi lamang ho nating tatandaan na iisa lamang ho ang ating mahal na Panginoon. Ayun guys, kahit ho anong relihiyon ang ating sinasambahan, iisa lamang ho yun. Yun lang ho yung pananalig natin sa Kanya, yung pagmamahal natin sa ating sarili, sa ating pamilya, sa ating kapwa. At guys, magdasal po kayo. Huwag lamang po yung sa inyong sarili. Magdasal ho kayo sa inyong buong pamilya. Yung mga pong sinasabi ko sa inyo na yung mga biktima ho ng bagyo, biktima ho ng baha. Ayan guys, yung mga taong yun. Kung nakikita nyo yung mga biktimang ganun guys, ipikit lamang ho ninyo ang inyong mga mata. And then, mag-alay ko ho kayo ng mga konting panalangin para sa kanila. Yun po, nakakatulong na po yun kagaanan ng loob. Kasi hindi mo naman ho alam na balang araw ikaw din yung ganyan guys, nangangailangan ng tulong. So, hindi ka man nila mabigyan ng tulong pang pinansyal, at least ho sa prayers po yan guys. Yun po yung pinaka-importante ho sa lahat. Yun po yung talagang napakalaking tulong mo na sa kanila na hindi mo man sila mabigyan ng pera, ng mga damit, ng kung ano na pa na material na bagay na pangangailangan nila ngayon guys. So, ipanalangin mo po na Magkaroon ho ng maraming donasyon para sa kanila. Yun guys, so sa maliit na panalangin na yun, nakikita ko na ano po yan ng Panginoon. Ikaw na tao ay may malinis na kalooban. Hindi ka makasarili. At least ho, pag nararamdaman mo yung pinagdadaanan ng ibang tao, yun po yung ibig sabihin na talagang ikaw ay may magandang ano sa iyong puso. Yun po yung ano nun guys. Kasi kung wala kang pakialam sa kapwa mo, yan guys, kung yung lagi mong ginagawa ay mag-bash, ayan guys, kung ano yung kinokomento mo dun sa mga tao na ikasisira ng loob nila o kaya ikasasama nila, iyan guys, ay wag, iwas-iwasan na po ninyo guys. 2022 na po. Iwasan na ho natin makipag-away dahil hindi ho natin alam kung ano ho ang mangyayari bukas. Kung ano ho ang mangyayari sa makalawa. Yan guys, so huwag ho kayong maging ano, iwasan na po natin yun. Paghariin ho natin yung pagmamahal, pagpapatawad para i-let go na ho natin lahat yun and then i-welcome na ho natin yung love. Ayan guys. Para po yung blessings tuloy-tuloy ho sa ating buhay. Wala na pong blockades. And guys, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po.